Hoy Saklay, sa tingin mong yan, kahit makapagtapos ka makakahanap ka ng magandang trabaho. Sa itsura mong yan, mukhang wala kang mararating. Tingin mo makakahanap ka ng magandang trabaho?
Hoy, anong ginagawa mo sa kuya ko?
Anong klaseng lugar to?
Di ko nga alam eh.
Ba, dito tinuro eh.
Hoy bata! Taga saan si Saklay?
Oo nga.
Si Saklay po. Dito po yun eh. Tara po, samahan po kayo.
Bilisan mo.
Sige, sige.
Ah, kuya. Ito po yung bahay ni Saklay.
Ah, ganun ba? Sige na, lumayas ka na.
Ayos dun.
Ah, Saklay.
Uy, mga classmate.
Anong classmate?
Di ba classmate ko kayo?
Classmate ka dyan.
Maupo kayo.
Anong klaseng bahay ito? Ang pangit naman, no? Tamo.
Sinabi mo pa.
Oo nga. <laughs>
Ganun talaga pag walang pinag-aralan.
Ah, mga classmate, ano nga pala pinunta nyo dito?
Wala. Kala pa naman namin umasenso ka na sa buhay. Yung pala, wala pa rin.
Ah, mga classmate, sino ng merienda? Bibili ko kayo sa labasan.
Pare, pare, wag na. Baka kung ano pa ipakain mo sa amin.
Layo-layo ng ano, labasan, tapos paghintay mo kami.
Huwag ka nang mag-abala. Pilay ka na nga eh, maglalakad ka pa.
<laughs> Pilay. Hoy Saklay, sa tingin mong yan, kahit makapagtapos ka makakahanap ka ng magandang trabaho. Sa itsura mong yan, mukhang wala kang mararating. Tingin mo makakahanap ka ng magandang trabaho?
Hoy, anong ginagawa mo sa kuya ko? Sino ba kayo?
Kami lang yun naman yung kaklase niyo na nakapagtapos ng college at maganda yung trabaho namin, hindi katulad niyo. Tara na nga mga pare.
Ah, kuya, maupo ka muna. Anong ginagawa nila dito, kuya?
Pumasyal lang sila dito.
Pumasyal para lait-laitin ka? Kuya, huwag mo nang pansinin yung mga tukmol na yun. Nakapagtapos nga. Tignan mo naman mga ugali. Tsaka kuya, huwag kang mag-alala. Oras na matapos lang yung bangka ko at makaipon ako, ituloy mo yung pag-aaral mo. Di ba, yun naman yung pangarap mo?
Tol, kukunin mo na lang yung pera mo para sa kinabukasan mo.
Kuya naman, huwag mo na akong intindihin. Kumpleto ako, oh. Oh, nakakatayo ako. Hindi tulad mo. At saka magkapatid tayo eh. Ayun yung biniling ko kay inay tsaka kay itay. Bago sila mawala na tutulungan kita hanggang sa pagtanda natin dalawa.
Kaya nga tayong tinawag na isang pamilya eh. Kasi tayo-tayo yung magtutulungan. Kung naisipin niyo, kuya, basta, kung bahala sa'yo.
Salamat, tol.
Nakakapagtapos ka.